Hello! Isang long playing na hello sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning. Magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, sa inyong nakikita, dumating na sa Capiz, Roxas Capiz, ang ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos Junior Ayan, pababa ng kanyang sasakyang itim kasama si dating D I L G Mar Roxas at tumakbo ding presidente ng Republika ng Pilipinas. Ayan, si Mar Roxas. Ayan. Nakipagkamayan. Ayan, may tumambling at may bumaliktad na ba sa Liberal Party dahil itong si Mar Roxas at si Liza Araneta Marcos ay magkamag-anak. At sabi ni P B B M ng ating mahal na Pangulo, siya at si Mar Roxas ay dati ng matalik na magkaibigan noon pang panahon ng magiging kongresista at senador. Ayan, magkasama yung dalawa ngayon. Usap-usap, kunyari close, charot, pero close talaga sila. Huwag na natin bigyan ng masamang kahulugan. Ganyan talaga ang buhay, ganyan talaga ang buhay ng mga politika dito sa atin. Minsan kaaway, minsan best friend, minsan close, minsan hindi. Ayan. Nasa Roxas Capiz po ang ating mahal na Pangulo dahil mamamahagi siya ng one thousand na sako ng bigas. Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga benepisyari ng four Ps sa Roxas City. Ayan, Capiz po yan ngayong araw, October six. Ang bigas ay parte pa rin ng mga smuggled rice na nakumpiska sa Bureau of Customs sa Zamboanga. Ayan. Sa pahayag ni P B B M, mahigit ten thousand na benepisyaryo ng four Ps sa lungsod ang makakatanggap ng tulong pinansyal at iba pang suporta para sa mga magsasaka. Wow! At ngayon na nga ay pangungunahan ni Presidente Bongbong Marcos ang pamamahagi ng bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four P sa Roxas Capiz ngayong araw, October six. Dumar- dumalo rin dito si dating senador at Interior and Local Government Secretary Mar Roxas na tubong Capiz. Ayan. Sabi pa nga ng ating mahal na Pangulo, kami ni Mar Roxas ay matagal na kaming magkakaibigan at kahit na hindi kami magkakapanig kung minsan sa politika, matagal kaming nagsama sa New York ayon sa Pangulo. Ayan. Sa mensahe naman ni Presidente Marcos, sinabi niyang hindi Lamang bigas ang ipamamahagi ng pamahalaan sa lalawigan kundi maging tulong pinansyal para sa higit ten thousand na magsasaka sa ilalim ng Rice Farmer Financial Assistance or R F F A program. Ayan. Tuloy-tuloy sa pamamahagi ng bigas ang ating pamahalaan. Yan po ay mga nakukumpiskang bigas galing sa custom at yan ay galing sa Zamboanga. Ayan.
Kasimanwa, salubungin natin ng masigabong palakpakan ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Maaari na po tayong umupo para umpisahan ang ating programa. Inaanyayahan po natin si Roxas City Mayor Ronnie Dadivas upang magbigay ng kanyang pambungad na talumpati. Palakpakan po natin si Mayor Ronnie Dadivas.
Ikinalulugod ko po at ng bawat Capiznon na batiin at salubungin ang Pangulo ng ating bansa, His Excellency, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Una sa lahat, nais ko pong ipaabot sa inyo, Mister President, ang taus-pusong pasasalamat ng mga kasimanwa dito sa Roxas City at Capiz, lalong-lalo na ang isang libong benepisaryo ng inyong Rice Assistance Program. Madamo gid nga salamat, Mister President. Marami na rin kaming hinaharap na pagsubok nitong nakaraang mga buwan.
dahil sa pandemya or dahil sa red tide. At ang tulong po ninyo, Mister President, sa Roxas City ay higit na makapagpagaan sa ating mga kababayan sa pagharap ng mga pagsubok na di maiwasan dala ng pagbabago ng ating kapaligiran. Sa muli po, maraming salamat sa inyong tulong at sa inyong pagdating, Mister President. Mabuhay po kayo at welcome sa Roxas City.
Madamong nga salamat, Mayor Ronnie Dadivas. Sa puntong ito, ating tawagin si Capiz Governor Fredenil Castro upang magbigay ng kanyang mensahe.
Salamat, Ginoong Tagapagpakilala. Mister President, before I proceed, I would like to correct my representation to you because I told you that the last time we met and talked to each other was when we had the BICAM in the Senate. That was the postponement of the Barangay S K election. But I remember that I, with Secretary Anton, was with you when we were in Davao during the time that Congressman Cardama was, uh, married. But I thought you were the one who would be married in Davao. Mister President, ibig ko pong ipaabot sa inyo na bago pa man kayo dumating, ay nagbubulong-bulungan ang mga recipients ng inyong bigas. Nagsasabi sila na sa tanang buhay nila, ay ngayon sila makakatikim ng bigas, ng bigas na kasing bango ng Presidente ng Pilipinas. Ang kinakatakutan ko, mahal na Pangulo, ay baka maamoy nila ang bigas na iyong ibibigay sa kanila at pagkatapos, dahil ang pagkakaalam ko, ang bigas na ito'y kanilang matatanggap dahil sa red tide. At ang kinatatakot ko, mahal na Pangulo, ay baka magdasal ang mga ito na araw-araw ay may red tide sa Capiz.
At para sa inyong kaalaman, mahal na Pangulo, hindi po ako nagtataka na kung bakit malapit ang mga Capizeño sa inyo. Dahil bago po kayo dumating, ay kumpol-kumpol ang mga ibon na nakapatong dito sa bigas na nakatumpok sa ating likod. Kaya napagsabi ko sa sarili ko na kung ang ibon ay dumarating, pag dumarating ang Pangulo, lalong-lalo na ang mga Capizeño. Pero bago ako magtapos ng aking pananalita, alam niyo po dito sa aming probinsya, mahal na Pangulo, pag may dumarating na bisita, ay pag sila'y pumalakpak, nagigiba po ang aming stadium. Pero ngayon po na kayong dumating, ibig kong iparinig ninyo sa mahal na Pangulo na ikinagagalak natin ang kanyang pagdating, ikinagagalak natin at iniyayaman sa ating puso ang kanyang pagdating. Kaya iparinig nyo ang makagibang pamamalakpak sa ating Pangulo. Mahal na Pangulo, hindi lang po yun palakpak, may dalang sigaw pa po yun. Kaya hindi ko na tatagalan ang aking pagsasalita. Iyayaman po namin, mahal na Pangulo, ang inyong pagdating dito at amin pong isa sa puso na merong Pangulo ang Pilipinas na may nakakarinig sa amin at may nakakakita sa amin. Mabuhay ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior Maraming salamat po.
Madamong gid nga salamat, Governor Castro. At ngayon, tinatawagan natin si D S W D Secretary Rex Gatchalian upang ipakilala ang ating panauhing pandangal.
Mga binibini at Ginoo, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat uh, kay uh, Secretary Rex Gatchalian sa iyong pagpakilala. Atin uh, batiin ang uh, ating uh, ama ng uh, probinsya ng Capiz, ang ating matagal ng kaibigan. Ngayon eh, naninibago ako, tawagin kang Governor. Governor Fred Castro, magkasama po kami sa makasama po kami sa Kongreso. Uh, ako ay pasok-labas, siya naman ay tumagal uh, sa Kongreso. Uh, Gov Fred, na-miss ko na yung ano, yung ganyang klaseng salita. Matagal na ko nang hindi narinig yung mga oratory ng inyong governor. Kaya naman sumikat ito sa sumikat siya sa sa House at ngayon sumisikat siya dito sa Capiz dahil nakita naman ninyo kung makapagsalita eh talagang uh, nakaka-inspire. Tayong lahat ay na-inspire sa kanyang talumpati.
Ang alkalde ng lungsod ng Roxas, uh, Ronnie Dadivas, maraming salamat sa inyong uh, uh, magandang pagkasalubong. Ang uh, ating uh, matagal na kaibigan, anak ng Capiz, nandito rin po si uh, ang dating senador, Mar and secretary, lahat na yata na, na, na hawakan mo. Uh, Mar Roxas, nandito po. Uh, hindi niyo, baka hindi niyo po alam, alam niyo po, kami ni, kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. At uh, kahit na hindi kami magkapanig kuminsan sa politika, eh, matagal kaming nagsama sa New York. At uh, uh, sana naman eh, habang nandito siya, hindi, pa na, hindi na niya kinikwento yung mga nangyari sa amin nung nasa New York kami dahil bachelor pa po kami. At marami kaming, uh, marami kaming mga adventure na magkasama. Kaya po, eh, nakakatuwa na matagal ko na po siyang hindi nakausap. At eh, mabuti naman nagkaroon ng pagkakataon na uh, nag-uusap kami dito pa uh, sa Capiz. Ang mga benepisyaryo natin, ang pinakamahalaga na grupo na nandito ngayong araw na ito, mga benepisyaryo para sa ng mga four P's na ibibigyan natin at ibibigay natin itong mga ating uh, nakuhang bigas, mga kasama na lingkod bayan, ang mga minamahal kong kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Noong nakaraang buwan lang po ay naghatid ng tulong ang D S W D at D T I sa ating mga rice retailer dito sa inyong probinsya upang matulungan sila sa kanilang mga negosyo. Dumayo po ulit kami dito ngayon upang personal na maghatid ng libreng bigas sa mga minamahal nating Capiznon upang makabawas sa inyong alalahanin sa pagkain. Muli, muli na naman po kaming nagsasanib puwersa kasama po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng D A, D S W D, DOLE, D O H, TESDA, C H E D, Philippine Coconut Authority, Philippine Crop Insurance Corporation, Agricultural Training Institute, upang muling ilapit sa inyo ang kanilang mga serbisyo. Naway masulit po ninyo ang pagtitipong ito sapagkat ito po ay para talaga sa inyo. Ngayong two thousand twenty-three, mahigit sampung libong benepisyaryo mula sa inyong lalawigan ang nakatakdang makatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program o yung R F F A.
Dagdag po rito, marami, marami rin pong mga maliliit na mga magsasaka na matutulungan ng Rice Competitive Enhancement Fund o yung tinatawag na R C E F sa pamamagitan ng mga makinarya, mga punla, mga pagsasanay at seminar at pagpapahiram ng puhunan para sa kanila. Dahil dito, inaatasan ko ang D A at ang Department of Finance na pabilisin na pag, ang pagbama, pagbamahagi ng mga benepisyong ito. Umpisa pa lang po ito sa mga hakbangin ng gobyerno upang mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino. Mula sa pagpapalakas ng agrikultura ng bansa at sa pagpapalawig ng mga benepisyong handog ng iba pang mga sektor. Masaya po ako na makitang maraming natutulungan ang ating mga proyekto. Ibig sabihin lamang po nito ay tama ang tinutungo ng ating direksyon para sa pamumuno. Ang hi-, ang hiling ko, ang hiling ko lang dam-, ang hiling ko lamang po ay lalo ninyong pag-ibayuhin ang inyong sipag at tiyaga upang sa gayon ay mapabuti ninyo ang inyong buhay at makatulong sa ibang mga Pilipinong kailangan din na kaagapay. Higit sa lahat, makilahok sa pagbabantay sa ating lipunan. Marami po rin po tayong malaking nakakapanloloko ng kapwa. Tunay, tu-, tunay po ang nakakagalit ng mga smuggler at hoarder na yan. Nasisira ang daloy ng merkado, kaya tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin dahil sa kanilang mga iligal na gawain. Kaya naman, nakikipag-ugnayan din tayo sa Kongreso na maamyendahan ng ilang batas upang tuluyan ng maging krimen ang agricultural economic sabotage at mapabigat ang parusa dito. Mga kababayan, gaano man kalaki ang kanilang sindikato, tulad na natimbog natin sa na-smuggler sa pier ng Zamboanga noong buwan ng Agosto, wala pong binabatbat yan sa nagkakaisang nating lakas. Kaya kung nalalaman po kayong, kung may nalalaman po kayong sangkot sa mga ganitong transaksyon, huwag po kayong matakot na magsuplong. Tandaan po ninyo, kasabay ng pagsulong ng bagong Pilipinas ay ang pagkakaroon ng panatag, masagana at matatag na buhay. Angkinin po natin ito. Maraming salamat sa inyong lahat at kayo ay uh, maging uh, kasama natin sa pagpapaunlad at pagpapaganda sa buhay ng bawat Pilipino. Ito po ay ang ating uh, ginagawa. Pagpatuloy na makapagbigay ng tulong sa lahat ng ating nalalamang na nangangailangan. Kaya po, wag po kayong, wag po kayong nagdadalawang isip na magsabi kung kayo po ay nasa alanganin, kung kayo po ay nangangailangan, at ang pamahalaan ay gagawin ng lahat upang kayo ay bigyan ng tulong. Maraming salamat po. Mabuhay ang buong lalawigan ng Capiz. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.